Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel, kung saan inihahatid namin sa iyo ang pinakabago at pinakamataimtim na mga kwento mula sa mundo ng entertainment. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng update. Ngayon, pinag-uusapan natin ang isang tunay na madamdamin na kwento na bumihag sa ating mga puso kamakailan, ang paglalakbay ng Pilipinong mang-aawit at aktor na si Ice Seguerra kasunod ng pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na ina, si Mommy Caring. At kung paano, kahit na sa pamamagitan ng naturang heartbreak, nagawa niyang ibuhos ang kanyang emosyon sa isang bagong kanta. Sumisid tayo. Ice Seguerra, isang multi-talented artist na kilala sa kanyang hindi kapanipaniwalang husay sa pagkanta at pag-arte, kamakailan ay nagbukas tungkol sa isa sa pinakamahirap na sandali ng kanyang buhay, ang pagkawala ng kanyang ina, si Mommy Caring. Tulad ng alam ng marami sa inyo, ang mawala ng magulang ay isang karanasang humuhubog sa mundo ng isang tao. At ang emosyonal na paglalakbay ni Ice ay sumasalamin sa marami sa kanyang mga tagahanga at kapwa-artista. Noong Hunyo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima, inilabas ni Ice ang kanyang bagong single, isang proyekto na sinasabi niyang ibinuhos niya ang kanyang puso pagkatapos ng mapangwasak na pagpanaw ng kanyang ina. Ibinahagi ni Ice na durog ang puso ko, inaamin kung gaano kahirap sumulong nang wala siya. Ngunit sinabi rin niya na ang musika ang naging paraan niya para makayanan at maipahayag ang kalungkutan na kanyang naramdaman. Sa artikulo, inilarawan ni Ice kung paanong ang kanyang ina ay palaging isang haligi ng lakas sa kanyang buhay na sumusuporta sa kanya sa bawat mataas at mababang antas. Nag-iwan ng kawalan ang pagpanaw niya, araw-araw na nararamdaman pa rin ni Ice. Ngunit sa halip na talikuran ang kanyang sakit, pinili niyang harapin ito ng direkta sa pamamagitan ng kanyang musika. Ito ay hindi kapanipaniwala kung paano ang sining, lalo na ang musika, ay maaaring kumilos bilang isang therapeutic outlet para sa isang taong dumaranas ng matinding kalungkutan. Ang bagong kanta ni Ice Seguerra ay sumasalamin sa paglalakbay na iyon, isang hilaw, tapat na paglalarawan ng dalamhati, pag-ibig, at pagkawala. At kung nakaranas ka na ng katulad na karanasan, maaari kang makakita ng isang piraso ng sarili mong kwento sa kanyang lyrics. Ang kantang ito ay para sa sinumang nawala ng taong lubos nilang minamahal. Ito ay para sa aking ina, ito ay para sa mga nagdadalamhati, at ito ay isang paalala na kahit na sa pinakamadilim na sandali, maaari tayong makahanap ng isang paraan upang ipahayag ang ating sarili. Napakalakas na pahayag, tama ba? Ang kahinaan ni Ice ay isang bagay na labis na hinahangaan ng mga tagahanga. Palagi siyang bukas tungkol sa kanyang mga pakikibaka at tagumpay, at ang bagong awit na ito ay nagmamarka ng isang mahalagang sandali sa kanyang karera. Ito ay hindi lamang isang kanta, ito ay isang piraso ng kanyang puso. Pakinggan natin ang isang snippet ng bagong single ni Ice Seguerra at damhin ang emosyon sa likod ng bawat salita.
Wow, mararamdaman mo talaga ang emosyon sa kantang iyon. Hindi ko rin maisip kung ano ang maaaring maging tulad ni Ice na dumaan sa prosesong ito. Ngunit ang katotohanan na ginagamit niya ang kanyang plataporma upang ibahagi ang kanyang kwento, at kahit na hikayatin ang iba na yakapin ang kanilang sariling kalungkutan, ay kahanga-hanga. Kaya, kung gusto mong suportahan si Ice Seguerra sa panahong ito ng emosyonal, siguraduhin tingnan ang kanyang bagong single na available sa lahat ng streaming platform. Matagal ka mang tagahanga o natuklasan lang ang kanyang musika, ang kantang ito ay tiyak na tatatak sa'yo. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin sa bagong kanta ni Ice at sa kanyang paglalakbay. Nakatagpo ka na ba ng ginhawa sa musika kapag nakikitungo sa isang pagkawala? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. At gaya ng dati, ingatan ang iyong sarili at ang isa't isa. Hanggang sa susunod, manatiling matatag at manatiling inspirasyon.